Nahaharap na naman sa batikos ang NAIA Terminal one na dati nang binansagang world's worst airport. Sa gitna kasi ng isinasagawang renovation sa terminal, tumagas ang tubig mula sa kisame nitong linggo. Kaya ang mga pasahero napilitang magpayong. May report si Mariz Umali.
Sa pag-iinspeksyon ni Pangulong Noynoy Aquino sa NAIA Terminal one noong Abril, pinuri niya ang mga pagbabago tulad ng mas magandang interior at mas maaliwalas na mukha ng makailang ulit na binansagang worst airport in the world.
Sir, with the improvement, do you think ah, hindi na tayo magiging worst airport?
Ba, depende sa inyo yan. Baka kayo dapat mag-promote.
Pero dalawang buwan lang matapos nito, tila babagsak na naman ito sa pulso ng publiko matapos kinailangan pang magpayong ng ilang mga pasahero sa loob mismo ng paliparan dahil sa malakas na pagtagas ng tubig sa kisame. Ganito na ang sitwasyon matapos magkaroon ng malakas na buhos ng ulan nitong nakaraang linggo. Basa ang mga carpet sa pasilyo patungong eroplano at may mga plastic sa kisame para sahurin ang tumatagas na tubig. Humingi na ng paumanhin ang pamunuan ng NAIA at tiniyak na inaaksyonan na ito ng D M C I na siyang contractor nito. Ayon kay NAIA Terminal one Manager Dante Basanta, hiniling na rin nila sa D M C I na pagbutihin pa ang structural adjustments para hindi na maulit pa ang ganitong sitwasyon, lalo na pagdating ng tag-ulan. Tulad nung nakaraang taon naman ay nagmistula itong isang malaking sauna matapos masira ang air conditioning system. Nariyan din ang mapanghing mga palikuran. Ilang beses na itong tinawag na worst airport ng iba't ibang travel websites ng sunod-sunod na mga taon. Pero ngayon ay medyo bumuti na ang reputasyon nito. Mula kasi sa number one, number four na lamang ito ngayon. Enero nung nakaraang taon, nang paglaanan ng one point three billion pesos na budget ang rehabilitation project ng NAIA Terminal one. Noong Mayo sana ang target ng paliparan na matapos ang renovation, pero iniusog ito sa July three. Mariz Umali, G M A News.